Ilan taon na po ba itong ating simbahan?
Ang palagay ko ito ay nasa 441st na year.
Wow! <laughs> Grabe.
Sapagkat last year, nag-celebrate tayo ng 440 years ng simbahang ito.
Opo. O, di ba?
Isinama sa ng city na isa sa mga tourist spot, tourist attraction ang Minor Basilica.
Opo. Kasi napakadaming history dito. Opo. As in part na to ng ating kultura, itong ating simbahan na ito.
Sa antiquity at saka sa history ng pinagdaanan at saka sa ano naman, architecture.
Opo. Yes. May pagmamalaki talaga natin itong simbahang ito.
Oo.
Alagang-alaga po eh.
Sa buong Pilipinas, ito ang ikalawa sa naging Minor Basilica.
Opo. Wow!
Ang nauna daw yung sa Quiapo.
Wow. Opo.
Kita naman ninyo ang architecture ng simbahang ito at ang napakahabang history na pinagdaanan ng Minor Basilica of the Immaculate Conception. At narinig niyo naging usapan namin. So, invite ko kayo para kayo mismo ang makasaksi ng kagandahan at sabihin natin ay kabanalan ng lugar na ito.
Lugar.
Very solemn kasi ang lugar na ito. Kaya ang dami ring pumupunta dito kahit walang misa, pumupunta ang mga tao dito para makapagdasal.
Napakatahimik.
So, in-invite ko rin kayo para makita ninyo ang napakagandang lugar, ang napakagandang simbahan na ito.